Hello mga makulista. Oh, ayan oh. Andito na kami sa bahay at kanina naglaro kami ng basketball eh.
Where?
Nag-sponsor kasi ang Med to Help ng basketball uniform. Kaya lang natalo kami. Kaya ito kami ngayon sa bahay.
Ow.
Bumili kasi ako ng ito oh, small rig. Kaya kinabit ko na ngayon ito. Sinusubukan ko itong microphone na niregalo sa akin nung Father's Day ito. Oh. Wireless microphone. Ito. Kaya ito, meron akong microphone ngayon. Nakasuot sa akin. Titignan ko yung audio kung magiging maganda ang kalalabasan. Ayan, kinukulit ako ni Isaiah ngayon. Ayan siya. Oh.
Comment lang kayo down below. Paplug namin yung kung saan kayo pwede
Oh, tapos yan, nanonood kami ng vlog namin. Ayan oh. <clears throat> Bata pa si Sia dyan. Alam nyo, ito yung gusto ko sa sa pagbablog. Kasi nga, yung memories. Ayan, kumakain kami ng tamales oh. Batang-bata pa si Sia dyan. Parang ano lang ata siya dyan?
Ikaw din, bata.
6 years old lang ata siya dyan. Wala pa siya dyan eh. Baka nasa work. Oh, tapos ito ngayon, may Isaiah na. Itong vlog na ito, yung pinapanood namin, tamales. Wala pa itong makulit na to. Oh. Ito oh, si Isaiah. Wala pa siya dito. Oh. Oh, ayan si Mama, nanonood din siya.
Buti may kasama ka na dyan na kumakain din.
Oo. Ma, anong masasabi mo kanina sa basketball namin? Ha? Ha?
Masaya naman. Yung nga lang sa susunod, kailangan panalo na kayo.
Natalo kami, no?
<laughs> Panaluhin mo yung ano natin, team niyo.
Ganun talaga ang laro. Minsan nananalo ka, minsan natatalo. Pakita ko lang yung weather ngayon dito sa amin mga makulista dahil matagal na rin akong hindi nakapag-update. Spring na. Si Isaiah, wala kang ano anak, shoes. Where are your shoes first?
Hindi aalis si tatay.
Get your shoes. Get your shoes. Oh. Oh, ito, spring. So ito yung pinaka weather namin ngayon dito. Sa Sydney. Ayan. Ito, may mga halaman din na tinanim si Gian tsaka si Mama. Mga succulent. Ayan, dami oh. Ayan. Ito aloe vera, namamatay na oh. Ito orchids. Ayan. Ganda ng weather mga makulista, no? So yun, tapos si Jaja tsaka si Sia tsaka si <clears throat> Tali. Meron silang bridal shower ngayon. Lahat sila nagpunta. Kakasal yung ano kasi, yung una kong inaanak, anak ng ministro.
Ewan ko kung saan sila nagpunta ngayon. Kaya kami lang ang naiwan ngayon dito. Oh. Dalawa kami ni Isaiah. Hindi pala pwedeng sumama ang ano, ang lalaki pag bridal shower, no? Sabi nila ano daw, female lang. Oh.
Dapat sumama ka at nag-vlog sana doon.
Wala, hindi pwede ang ano, bridal shower, babae lang daw eh. Anak, pick this up oh. Oh, itong isang connector. So yung mga ano ko, bago kong pinagkakaabalahan ngayon ng mga gadget. Meron akong wireless microphone. Oh, ayan. Kasama ko tong makulit na ito. Titingnan ko mamaya pag inedit ko itong ano na ito, video na ito, kung maganda ang kalalabasan, kung maire-recommend ko ba sa inyo itong wireless me. Sabi nila ano daw eh, ito yung nakakabit sa akin. Yung wind din daw na babawasan. So hindi ko kailangang sumigaw na ngayon sa vlog ko, mga makulista. Oh, say hi to them. Mag-hi ka sa kanila ah.
Hi.
Oh. Hi. Oh, ayan si Isaiah. Anong masasabi mo sa basketball kanina? Interviewin natin ito. Anong masasabi mo sa basketball kanina? Itong batang to mahilig din siya sa basketball. Pag sinabi kong basketball, on the go siya palagi. Sumasama siya. Ang plano ko kay Isaiah, dahil matangkad siya eh. Ayan oh. Mahaba yung ano niya, yung katawan niya, pataas siya.
Basketball din yun.
Yung lolo niya kasi nasa 5'11 ata ang height. Yung lolo niya. Tapos sa mother side ko din, matatangkad din ang lahi. So, kaya balak ko siyang i-ano, yung basketball clinic. Pag nag 5 years old siya, 3 years old pa, i-enroll ko siya sa basketball clinic. Malay nyo, di ba? Magagaling ang mga ano eh, mga basketball player sa Australia. Maraming mga NBA players ha.